No? Kung sa mga kaigsuonan, bisan gani ang ilang gigamit ng mga terminolohiya, dili nila magamit kay kung ato nang itotal six hundred sixty-four man. <laughs> Unya na mga kaigsuonan, ang ngan pa jud, nga di po ni ngan, titulo man eh. Kaya kaduha, grante nga mao ni, pero kung atong tarong og kwenta, dili gapon mapintada sa Pinadayag trese disyocho.
Ang pangalan po ng naninirang ito sa ating channel ay si Alpha. Aba, Alpha, Alpha ka pa dyan ha. So nag-post po siya sa ating Facebook page, Factbusters P H. Tinag pa tayo, ayan o, meron siyang video na ipinalabas. Eh, susuriin natin yan sa ating episode ngayon. E tanong, ano ba ang ebidensya niya na magpapatunay na ang Santo Papa daw ay may opisyal na titulo na Vicarius Filii Dei? Eto, pakinggan natin yung kanyang paninira, mga kababayan.
Mga kapatid, wala daw pong nakasulat na Vicars of the Son of God, which is the Vicarius Filii Dei. Pero ang ginamit po nila ay hindi naman po kanilang official page, kundi ang Britannica dot com. Pero kung babasahin po natin sa Webster New World Dictionary ay sinabi, the recognized and most used title of the Pope of the Roman Catholic Church is Vicarius Filii Dei. Malinaw po. Ano pa po ang sinabi ng aklat na ito? Ang sabi pa, regarding the title of the Pope, Vicarius Filii Dei, it is inevitable to use our wisdom, for the Holy Scriptures clearly advise us to do so. Eh kapag sinabing inevitable, what does it mean? Eh, unavoidable. Tiyak talaga na mangyayari. Kaya napatunayan po natin na ang recognized and most used title of the Pope o ang kanilang mas ginagamit na titulo ay walang iba kundi Vicarius Filii Dei.
Ayon po sa kanya, mga kababayan, mali daw talaga si Ka Burnok dahil binasa daw niya sa isang dictionary. Ang Vicarius Filii Dei daw, ayon sa diksyonaryong ito, ay talagang titulo ng Santo Papa. Yan daw ang ebidensya niya. Aba, sige nga, suriin nga natin. Ginamit na nga yan dati ng isang diakono ni Manalo na hindi pa niya binasa yung salitang forged eh. Talagang huling-huli ni Ka Burnok. Eh magkaibigan talaga itong dalawang ito. Si Alpha at itong si Cesar Seneta, mga palpak. Kaya panoorin ninyo. Ulitin nga natin, mga kapatid.
Kailan ngayon? Eh kailan ba lumitaw yung titulong Vicarius Filii Dei? Mababasa nyo po dito sa ano? Dito po mismo sa Google. Makikita nyo yan eh. Ito po ang Google. Dito po mismo sa Google. Ayan po. Ayan oh. Ayan oh. Vicarius Filii Dei. Ayan. Tingnan natin kung kailan lumitaw ang Vicarius Filii Dei. Oh, ayan po. Ayan oh.
Vicarius Filii Dei. Ayan o, ayan o, ayan ha. Sa Google. Ah, malinaw po sa panahon pa ni Constantino. Mm.
Ako, hindi talaga nadala si Cesar Seneta at kinopya pa ni Alpha na trying hard na magaling daw eka, magaling pero palpak. Magandang gabi, araw, hapon, kung uh, anumang oras nyo po ito napapanood. Ako po si Ka Burnok ng Factbusters P H and welcome po dito sa Punto por Punto. Isa na namang bagong topiko ang aking tatalakayin para sa inyo dito po sa Punto por Punto. Pero bago muna yan mga kapatid, ay inaanyayahan ko po kayong isubscribe ang aming YouTube channel, Factbusters P H. Ayan po, Factbusters P H sa YouTube. Maraming salamat at aasahan ko po yan galing sa inyo, ano? Kaya sisimulan na po natin ang ating video, mga kapatid. Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang episode ng Factbusters P H. Babasahin muna natin ang Apokalipsis trese labing-walo. Ganito po ang ating mababasa. Kailangan dito ang karunungan. Maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao. Ang bilang ay anim na raan at anim na put anim. Yan po ang ating nabasa at may binabanggit dito na anim na raan at anim na put anim o six hundred sixty-six. Sa ating episode ngayon ay meron po tayong tatalakayin na tungkol nga dito sa six hundred sixty-six. E naalala ko dati, meron tayong tinalakay yung mga paninira ng iba't ibang mga sektang pangrelihiyon tungkol po sa six hundred sixty-six na inuugnay nila ng mga pastor at mga ministro ito ang Iglesia Katolika sa six hundred sixty-six. Ayan, nakikita niyo sa screen ang mga naging episode natin noon. Yan o, yung part one, na as of recording, may four thousand seven hundred views at isa pang four thousand na views na episode tungkol nga sa paninira ni Cesar Seneta sa six hundred sixty-six na ito na inuugnay sa Papa ng Iglesia Katolika. Ganon din po si Cesar Dizon Junior Mga four thousand views din, ano? Yung uh, part three ng ating six hundred sixty-six episode. At tinalakay din natin ang pagbabago po ng doktrina ni Eliseo Soriano ng Members Church of God International. Kasi noon, siya po ay ganun din yung stand, ano? Yung uh, six hundred sixty-six daw ay inugnay daw niya noon sa Santo Papa. Pero ngayon, eh, bago siya namatay, eh, binawi niya ito, mga kapatid.
At ito ngang six hundred sixty-six, pilit na inuugnay ng mga sektang pangrelihiyon sa Santo Papa dahil meron daw itong titulo na Vicarius Filii Dei o Vicar of the Son of God. Eh, tanong, ano ba ang mga opisyal na titulo ng Santo Papa? Naging opisyal na titulo ba ng Santo Papa itong Vicarius Filii Dei o Vicar of the Son of God? Babasahin natin itong referensyang ito mula po sa Britannica dot com. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Sabi dito, ayon daw sa Annuario Pontificio, yung official directory ng Holy See, heto po ang opisyal na titulo ng Santo Papa, Bishop of Rome, Vicar of Jesus Christ, Successor of the Prince of the Apostles, Supreme Pontiff of the Universal Church, Patriarch of the West, Primate of Italy, Metropolitan Archbishop of the Province of Rome, Sovereign of the State of Vatican City, at Servant of the Servants of God. Yan po ang mga opisyal na titulo ng Santo Papa. Nakikita nyo po sa screen, mga kababayan. Wala naman po dito yung sinasabi nilang Vicar of the Son of God o Vicarius Filii Dei na pilit po ng ginagamit na propaganda ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo at mga taga-Seventh-day Adventist Church. Eh, alam ninyo, itong binasa nating referensya, mga kababayan, ay binasa na natin noon yan, ano? At yan po ay kinontra ng isang miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. May ipinakita nga siyang ebidensya eh. Eh, susuriin natin yung ebidensya niya. Di umano. Ang pangalan po ng naninirang ito sa ating channel ay si Alpha. Aba, Alpha, Alpha ka pa dyan ha. Baka lalabas kung ibubuking namin ang kasinungalingan mo. Eh, Alpha palpa ka pala, nako ha. <laughs> Okay, so nag-post po siya sa ating Facebook page, Factbusters P H. Tinag pa tayo, ayan o, meron siyang video na ipinalabas. Eh, susuriin natin yan sa ating episode ngayon. E tanong, ano ba ang ebidensya niya na magpapatunay na ang Santo Papa daw ay may opisyal na titulo na Vicarius Filii Dei? Eto, pakinggan natin yung kanyang paninira, mga kababayan.
Mga kapatid, wala daw pong nakasulat na Vicars of the Son of God, which is the Vicarius Filii Dei. Pero ang ginamit po nila ay hindi naman po kanilang official page, kundi ang Britannica dot com. Pero kung babasahin po natin sa Webster New World Dictionary ay sinabi, the recognized and most used title of the Pope of the Roman Catholic Church is Vicarius Filii Dei. Malinaw po. Ano pa po ang sinabi ng aklat na ito? Ang sabi pa, regarding the title of the Pope, Vicarius Filii Dei, It is inevitable to use our wisdom, for the Holy Scriptures clearly advise us to do so. Eh kapag sinabing inevitable, what does it mean? It unavoidable. Tiyak talaga na mangyayari. Kaya napatunayan po natin na ang recognized and most used title of the Pope o ang kanilang mas ginagamit na titulo ay walang iba kundi Vicarius Filii Dei.
Ayon po sa kanya, mga kababayan, mali daw talaga si Ka Burnok dahil binasa daw niya sa isang dictionary. Ang Vicarius Filii Dei daw, ayon sa diksyonaryong ito, ay talagang titulo ng Santo Papa. Yan daw ang ebidensya niya. Aba, sige nga, suriin nga natin. E tanong, totoo kaya ito, mga kababayan? E di, let's check. O eto, ang kanyang ipinakita. Eh, kung mapapansin, meron pong dalawang paragraph doon sa kanyang ipinakita at yan daw ay galing sa Webster's New World Dictionary of the American Language sa pahina isang libo anim na raan at pitumpu't walo. E di suriin na nga natin. O, eh, hinanap natin yung diksyonaryo. Yan po, mga kababayan, ano? At uh, yan po, inilimbag noong nineteen fifty-seven. Ito, ipapakita ko po sa inyo, yung babasahin natin, page one thousand six hundred seventy-eight. O, tingnan natin ha, yung alpha, baka palpak yung alpha palpak na ito. Ayan o, yan yung page one thousand six hundred seventy-eight. Ayan. O, sige, tingnan natin ha. O, yan ha, huwag kukurap. O, yan. So, ipapakita ko po sa inyo, mga kababayan, at hanapin ninyo po yung kanyang ipinakita, mga kapatid. Hanapin niyo, mga kababayan. Dapat yung makita ninyo dito, regarding the title of the Pope. Dapat ganun yung nakasulat. Kasi yan yung uh, dalawang paragraph daw, galing daw yun sa Webster's New World Dictionary of the American Language. Sige nga, tignan nga natin. Ayan! So, suriin natin. Meron bang ganon? Sige nga. Aba, o, sige pa. Aba, o. Wala naman, mga kababayan, ano? Wala talaga. Walang regarding the title of the Pope. Wala po. Kung mapapansin ninyo, dito naman sa kanyang ipinakita, ang nasa page one thousand six hundred seventy-eight ay ang definition po ng wisdom. Yan po talaga yung grabing paninira ni Alpha na ito. Hindi niya pala naunawaan ang kanyang ipinakita eh. Naku, palpak talaga itong taong ito, ano? At yung kinote po pala ng nasabing paragraph na ito, yung second paragraph, Yung nasa page one thousand six hundred seventy-eight ay yung quote-and-quote, the power of judging rightly and following the soundest course of action based on knowledge, experience, understanding. At yan po, yan po yung nakita natin dun sa Webster's New World Dictionary, mga kababayan. Eh, ayan naman pala eh. Eh, talagang huling-huling kasinungalingan niya. Pero, ang nasa taas ng paragraph two, yung paragraph one, ay hindi po galing sa nasabing dictionary, kung saan yung paragraph na yan ay nagpapakita na yung titulo daw ng Santo Papa ay Vicarius Filii Dei. Wala sa dictionary. Palpak talaga itong Alpha Palpak na ito. Eh saan ba ito galing, mga kababayan? Galing pala yan sa isang blog. Naku naman, sa blog pala kinuha eh. Ayan o, Pinoy Exchange, Connect and Converse, sa article na may pamagat na Vicarius Filii Dei is not six six six. Biruin mo, yung title ng blog na kanyang pinagkunan, eh, nag-o-oppose sa kanyang sinasabi. Naku, palpak talaga itong taong ito, no? Oh, eto, sabi ni Crams, noong August twenty ten, ayan o, oh, nakikita nyo sa screen. Parang Iglesia ni Manalo, member din yung <laughs> nag-post na ito sa blog ng Pinoy Exchange, mga kababayan. At ayan o, yan yung first paragraph na ipinakita ni Alpha. Nako, palpak! <laughs> Huling-huli ang kapalpakan. Mga miyembro talagang ito. Hinawa talaga ng mga ministro ni Manalo sa kanilang pagsisinungaling. Kaya huling-huli ang pandaraya ng miyembrong ito ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Kaya sa sinasabing ito, nagaling daw yan sa Webster's New World Dictionary of the American Language na nagsasabi daw na ang Vicarius Filii Dei ay talagang titulo ng Santo Papa. Nako, si Alpha na ito, palpak. Kaya, busted yan, kabobohan yan. Nako, palpak yan mga kababayan. <laughs> Nako talaga, nakakatawa ito. Talagang comedy show, no? Grabe talaga. At dahil po sa ating nalaman at nadiskubre, eh, base po sa palsong referensya na ginamit niya, hindi niya napatunayan na ang Santo Papa ay may opisyal na titulo na Vicarius Filii Dei. Nako ah. Hmm. Eh, mayroon din tayong ipinakita noong referensya galing po sa aklat na Why Be Catholic ni Patrick Madrid sa page X. Ang sinasabi, one of the Pope's official titles is Vicar of Christ, but never Vicar of the Son of God. Pero alam ninyo, kanya po itong tinutulan. Aba, tingnan nga natin kung paano niya ito tutulan. Panoorin ninyo si Alpha Palpak Este, si Alpha, mga kapatid.
Ayun, sabi po ni Ka Burnok na hindi daw po talaga naging official title po ng Papa ang Vicars of the Son of God or Vicarius Filii Dei. Ano po kanyang pinagbatayan? Yung sinulat po ni Patrick Madrid na Y B Catholic.
Pero kung susuriin po natin ang reference na kanyang ginamit, meron po tayong madidiscover, mga kapatid. <laughs> Si Patrick Madrid po ba ay isang pare, bishop, or even the Pope of Rome? Hindi po. Siya po ay isang sikat lang na vlogger na pinagkakakitaan ang kanyang pananampalataya through writing and editing books about his faith, which is Catholicism, and is not even a member of the clergy. <laughs> Kailan lang po ba na-publish ang librong ito na ginawang reference ni Ka Burnok? Noong June three, two thousand fourteen lang, with a selling price of twenty-three U S dollars. Kaya hindi po credible ang reference ni Ka Burnok. <laughs>
Aba, grabe naman yan ah. O, sige nga, tignan nga natin. O, ayon po kay Alpha na ito, hindi daw credible ang reference ni Ka Burnok dahil pinagkakakitaan ito ng author at bago lang ang aklat na ito. Aba, talaga? Suriin nga natin kung totoo yan. O, sige. O, ganito po yan mga kababayan. Kasi yung ginagawa po ni Alpha na ito, inaatake niya yung nagsulat ng aklat. E sana yung atakihin mo yung argumento, hindi yung nagsulat ng aklat. O, okay, sige. So, ganito po yon. Maging tama po ang sinasabi ng aklat na ito kung may katibayan tayo mula sa opisyal na turo ng Iglesia Katolika kaysa sa atakihin yung nagsulat nito na itong Vicar of the Son of God ay hindi po titulo ng Santo Papa. At ipapakita ko po sa inyo kasi ayon po sa Annuario Pontificio, yung yearbook, yung official yearbook ng Iglesia Katolika na ipinablish ng Vatican, nakikita nyo po sa screen, yan po ang Pope's official titles. At yan po ay identify na natin kanina. Wala talaga yung Vicarius Filii Dei o Vicar of the Son of God. At dahil dito, lumalabas, chismis lang ito ng troll ni Manalo. Kaya itong sinasabi niya na hindi daw credible yung referensya ni Ka Burnok, pinagkakakitaan daw ng author. Nako, palusot mo lang yan. Kaya, busted yan, palpak, nako, alpha palpak talaga. <laughs> Oh, eh, ang tanong, eh ano naman ba ang masasabi niya tungkol sa referensyang ipinakita natin na yung aklat ni Patrick Madrid na Why Be Catholic? Eto, panoorin natin mga kababayan.
Pakinggan po natin ulit yung kanyang false conviction.
One of the Pope's official titles is Vicar of Christ, but never Vicar of the Son of God.
But never Vicar of the Son of God.
Totoo po ba ang sinabi ng isang vlogger na si Patrick Madrid noong two thousand fourteen lang na never daw naging title of Pope ang Vicar of the Son of God or Vicarius Filii Dei? Hindi po. Ano po ang katunayan? Noong fourth century pa lang ay isang imperial decree yan ni Emperor Constantine na tinawag na Donation of Constantine to refer to Saint Peter daw. Para saan po? Para magkaroon ng kapangyarihan ang Papa sa Roman Empire. At ang Vicarius Filii Dei na titulo ng Papa daw ay ginamit noong thirteenth century to support claims of political authority by the papacy. Ano po ibig sabihin? E dahil po sa titulo na yan na Vicarius Filii Dei ay nangingibabaw ang kapangyarihan ng simbahan kahit sa gobyerno o estado. Kaya yung pagsisinungaling ni Ka Burnok, kaya yung pagsisinungaling ni Ka Burnok, kaya yung pagsisinungaling ni Ka Burnok, busted! <laughs>
Aba, grabe ha! Hmm, sige, suriin nga natin. Eh, ayon sa kanya, mali daw si Ka Burnok at busted daw ang aklat na ginamit niya dahil nagkaroon daw ng Vicarius Filii Dei sa Donation of Constantine. Aba, ayan na naman ang Donation of Constantine. Panis na luncheon meat na yan eh. Pero sige, tanong, totoo ba ito mga kababayan? Suriin nga natin. Nako, eto na naman tayo. Eh halatang hindi naunawaan ng troll ni Manalo ang kanyang ginamit na referensya. Nako, eh bakit naman? Eh, nasa referensya na nga. Ang Donation of Constantine ay isang forged medieval document. Nako. <laughs> Eh talaga namang palpak ito. Eh ano bang ibig sabihin ng forged? Di ba ang ibig sabihin nun? Pekeng dokumento, mga kababayan. Forged document o pekeng dokumento ang Donation of Constantine, mga kababayan. Eh, ginamit na nga yan dati ng isang diakono ni Manalo na hindi pa niya binasa yung salitang forged eh. Talagang huling-huli ni Ka Burnok. Eh magkaibigan talaga itong dalawang ito. Si Alpha at itong si Cesar Seneta, mga palpak. Kaya panoorin ninyo. Ulitin nga natin, mga kapatid.
Kailan ngayon? Eh kailan ba lumitaw yung titulong Vicarius Filii Dei? Mababasa niyo po dito sa ano? Dito po mismo sa Google. Makikita niyo yan eh. Ito po ang Google. Dito po mismo sa Google. Ayan po. Ayan oh. Ayan oh. Vicarius Filii Dei. Ayan. Tingnan natin kung kailan lumitaw ang Vicarius Filii Dei. Oh, ayan po. Ayan oh.
Vicarius Filii Die. Ayan o. Ayan o. Ayan ha. Sa Google. Ha? Babasahin ko po. Babasahin ko po ang nilalaman nito. Vicarius Filii Die. Vicar or representative of the Son of God. Ayan. Is a phrase first used in the medieval donation of Constantine to refer to Saint Peter, a leader of the early Christian Church and regarded as the first pope by the Catholic Church. Kailan lumitaw yung phrase o yung titulong Vicarius Filii Die? Napakalinaw po ang sabi dito sa Google. Ayan na, sa Google. Malinaw po sa panahon pa ni Constantino.
Ako, hindi talaga nadala si Cesar Seneta at kinopya pa ni Alpha na trying hard na magaling daw eka, magaling pero palpak. Nako, hindi pa pinasa itong forge na ito. Nako, si Cesar Seneta hanggang ngayon, palusot na lang yung kanyang mga sagot. Kaya, nako, butatang butat na palagi kay Ka Burnok. Eh, di nga niya binasang salitang forged eh. Na yung forged na yan, ibig sabihin, peke, fake, fake. Hindi naman nakapagtataka yan eh. Mahilig talaga sila sa peke. Iglesia nga nila, peke yan eh. Nako ah. Hmm. Kaya ang donation of Constantine ay isang forged, forged, forged document. Isang pekeng dokumento. Mga kababayan. Nako. Kaya itong sinasabi niyang mali daw si Ka Burnok, busted daw, busted ba? Busted. Parang akala mo kung sino, pero palpak ang sinasabi. Kaya ang sasabihin ko, isa yung napakamalaking busted yan! Palpak si Alpha Palpak. Talaga, nako, kawawa. Kaya mula sa kanyang mga sinasabi sa video niya, hindi niya po napatunayan na ang Santo Papa ang katuparan ng Apokalipsis trese labing-walo, mga kababayan. Kaya ang mga sinungaling, nako, kinasusuklaman niya ng ating Panginoong Diyos. Ngunit ang mga nagsisigawang may katotohanan ay kinalulugdan ng Diyos, mga kababayan. Nako, grabe naman itong Alpha Palpak. Akala ko naman eh, grabe yung expose niya kay Ka Burnok. Eh, puro lahat palpak. Nako, trying hard lang pagdidebunk mo, boy. Kawawa ka naman. Anong masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Comment down below, mga kababayan. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, Factbusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. Eh, check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok at ito ang Factbusters! Nako, si Alpha na ito, palpak. Eh di, Alpha palpak. Nako. <laughs>
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.